Ito, mga idol, subukan natin umakyat dito sa kahoy para maputulan yung ano, mga sanga-sanga ng ano, parang hindi ano, naapakan ng mga ibon. Diyan tayo sa baba nagpaparking. So ayan, daming ano, tae yung mga ibon diyan sa bubong ng sasakyan, mga idol. So ito, susubukan kong tatanggalin yung mga sanga-sanga dyan. Pero wala, mahirapan tayo, mga idol, mahirap. Takot na tayo, takot na tayong ano, umakyat dito sa kahoy. Ayan oh. Hindi ako makapagpwesto, mga idol. Walang mahirap, mahirap, mabigat tong ano, lagari na hawak-hawak ko, mga idol. So ito, mga idol, subukan ko pa isang beses, mga idol. Okay, mga idol, ayan oh. <laughs> Mahirap. Hindi ko maabot, mga idol. Eh, hindi ko maabot. Mga idol, so ito. I try one more time, mga idol. Ayan, mga idol, wala talaga. Wala, bababa na lang tayo. Baka mahulog pa tayo, mga idol. Okay, mga idol, dito muna. Magandang hapon, malakas pa ng hangin. Malakas pa ng hangin, mga idol. Okay. Bye-bye.